September 2, 2025, Catarman National High School. Good morning, mga idol. Malapit na po magtanghali. Ayan, yung dyan yung mga triporser. Sa mga tatawid na mga student, para naman hindi sila maano din ng mga sasakyan nandito. At support my YouTube channel, Cagamutan Vlogger, yung aking update ngayon. Makita niyo sa YouTube. At ito rin, mga idol, yung mga white tricycle. Dito kayo sasakay. Ito yung kanilang pwesto ng mga white tricycle lang dito. Ito po ang kanilang pilahan dito. Ayan, yun po nila dito ang kanilang mga pila. Shout out sa mga driver nandito sa Catarman National High School. O sa lahat ng mga student, shout out. Sa YouTube, makukuha niyo sa YouTube, ha? Ilo niyo guys, kipanaan sa YouTube.
Ay, ito po, ha?
Shout out kay Pastor Loktoy Garcia, kato ko ni na BAR. Ay po rin, Pastor.
Anong pangalan na?
Cagamutan Vlogger ha YouTube. Cagamutan Vlogger. Tapos sa Facebook naman, Oy Noy D Dasilio, Facebook Reel. Sa page ko naman, Mister Paroroy TV. Ayan, nandito yung mga student. Ayan, sila ay magmemerenda. Nandito yung King Crispy. May mga Chickenjoy dyan at kanin yung mga kakain sa inyo. Ayan, Road to Capitol. Ayan yung kalsada punta sa Capitol. Ayan po yung mga triporser na guys, para makatawid yung mga student. Andito yung gate nila dito ng Catarman National High School. Makita niyo sa YouTube, makita niyo sa YouTube.
Ayan, dami pa mga student, mga naglabasan, pero nandun pa yung ating mga sipag mga transporter para kayo ay makatawid. At ingat lang. Sa lahat ng mga driver, ingatan yung mga nandito ng mga student, makakatawid sila. At makasakay, makawit, kakahit, tapunin kanilang. Maya na ako mag-live, yan, mag-try ako mag-live kung malakas yung internet sa aking kita. Dalawa na nandito na mga transporter para makatawid yung mga student na nandito. Sila po yung nag-aayos. Yan mga idol, up and support my small YouTube channel, Cagamutan Vlogger, no skip my ads, para ako'y makasahod at maka-earnings. Wala po ng mga creator, mga TikToker, mga vlogger, shout out. Naka-video kayo, naka-video, hinay mga driver ha. Naka-video ako. O, ingat lang mga driver kasi naka-video kasi Cagamutan Vlogger, mahagip kayo sa aking camera. Baka mag-viral kayo pag nabangga nyo yung mga student nandito.
Ayan, tinutulungan ng dalawang ating enforcer. Yung mga dito sa Catarman National High School para makatawid. Yung mga iba sasakyan dyan, huwag tayo mag-aapura. Lalo may mga tatawid, may mga enforcer na nag-ayos sa para maging safe yung ating mga student. Ay, saburon mo na mag-cellphone. Babayaran mo tak yun, tak cellphone, nasabot mo. Hinahiman ikaw. Muntik ko matamaan yung cellphone ko ng tricycle driver. Babayaran ko sa kanyang account ko yung cellphone. Pag nasira to. Di na ko dito magkukuha ng video pag kanyang ginagawa ng mga white tricycle dito. Hello, shout out.
Cagamutan vloger ang YouTube, Cagamutan vloger, para makita niyo. Yan, dami pa mga idol, yung mga student na lalabas dito sa Catarman National High School, ng Barangay Dalakit ng Catarman, North Samar. September 8 to, 2025, malapit po ang December, malapit ng ting ting ting. Sa mga manonood po sa aking YouTube channel, paki-share lang po at mag-comment lang po at paki-like sa aking mga video. Nandiyan yung mga picture ko sa post.
Ayan, mga idol, hindi mo na mapahaba yung ating video kasi hindi hirap po mag-edit. Ayan, at magandang tanghali lang po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-support. Cagamutan Vlogger. Shout out, kuya. Imo din sa YouTube. Ako YouTube, Cagamutan Vlogger. Cagamutan Vlogger at YouTube. Hindi sa YouTube niyo, ha? Ano kita post?
Catarman National High School.
Ayan, mga idol, maraming salamat sa patuloy pag-support kay Cagamutan Vlogger o Idol, Idol po na mula dito sa harap ng Catarman National High School, Barangay Cagamutan, Barangay Dalakit, Catarman, North Samar. Siya po nagkakamali yung bibig ko.